Okay mga boss, tayo pala ay nasa Sampaloc 1, Sariaya, Quezon. At ito yung makatawid ng Lagnas ng Sariaya, Quezon, yung huling vlog natin.
Yes mga boss, ito ang ating i-update natin ngayon dito sa may Sariaya, Quezon. Sa may makatawid lang nitong malaking lagnas o malaking ilog dito sa Sariaya, Quezon. At ang ating landmark lagi ay ang Mount Banahaw. Yung tubig na nanggagaling, ay yung tubig na nadaan diyan ay galing ng Mount Banahaw. Pagmasdan nyo yung mga dinaanan. Ayan, galing yan ng Mount Banahaw. Pero klaseng mas maraming tubig ang nadaan dito kaysa dito. Pero ito yung pinakamalaking lagnas dito sa Sariaya, Quezon. Pare ko yan ni dati kinuwari yan, kaya malalim. Tapos, kung mapapansin nyo, pagka kayo ay nadaan dito sa Sariaya, meron diyan tulay. Yan, ito, tulay ito. Para lang sa inyo, mas maunawaan nyo na ito yung sa may Sariaya. Bakit para nakalundo yung tulay? Hindi mahabang tulay yan. At din sa may una-unahan din ay yung bypass road ng Sariaya. Ayan o. Yung bypass road. Pero bago tayo malayo ay siyempre din tayo sa may ina-update natin. Yan, pagkagaling ko dito, pumasok ako dito hanggang sa dumiretso ako dito. At meron tayong drone shots niyan. Yan ang ating i-update dito sa lugar na to. Papunta na to dito ng Mamala. Tapos Balubal. Hindi ko alam kung saan ako nakarating diyan. Hindi ko natanda. Basta ayan yung ating na-update dito sa may Sariaya, Quezon. At ang view, tingnan nyo naman, napakaganda. Yan ang Mount Banahaw o Mount Banahaw. Yan ang gagaling yung malaking tubig pagka naulan. Nasasahod niya yung bundok na yan. Tapos naagos diyan sa baba. Yan o, puro daanan ng tubig. Ganda, no?
Ito pala yon. Yung una palang Sariaya, Sampaloc, Sampaloc, San, ano yun, Sampaloc, Sampaloc Santo Cristo, tapos Sampaloc Dos. Tapos ito yung Sampaloc Uno. Yung pala yung pagkakasunod-sunod. At dito sa lugar na ito, ang update ay ito na po. Napakaganda dito. Talagang paspasan na rin ang gawa dito ng mga kontraktor. Nakakatuwa. Talaga mula sa Sariaya at mula sa Candelaria, Tiaong Quezon hanggang dito, kita mo na tuloy-tuloy ang trabaho dito sa SLEX TR4. Hindi pa nga tayo nakakarating doon sa may Tayabas, Quezon. Hindi natin alam kung makakadiretso pa tayo doon. Kung anong kita nyo naman ang panahon, makulimlim, ay baka mamaya hindi tayo makadiretso. So ito yung ating kuha dito na napakaganda na. At kita pa rin natin ang Mount Banahaw. Tulad nga ng sinabi ko, habang kayo ay nagbibiyahe, ang bonus na makikita nyo dito ay ang Mount Banahaw. Marami kayong matatanaw na magandang tanawin pagka kayo ibibiyahe ng hanggang Lucena City SLEX TR4.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Okay mga boss, yung tinatapatan ngayon ng drone ay nakaharap diyan sa may papunta ng Lagnas ng Sariaya, Quezon. Hindi na nga lang natin na itulak pa paroon, gawa ng para hindi na lumayo. Pero papunta na yan doon. Ang nilampasan ko ay nasa 1 kilometro mula doon sa may Lagnas, gawa ng yun lang yung pwede kong pasukan sa may bandarian, yung may daan. Tapos ngayon pag-ikot ng ating drone, ito naman yung nakaharap na doon sa may Mamala, papunta siya ng Tayabas na. O, dito sa may Mamala, Sariaya pa din yun eh. Yan yung ating kuha na kung mapapansin nyo sa malayo ay napakahaba na rin ang nagagawa diyan. Halos lahat naman, halos lahat ng alignment niyan ay ganyan ang itsura na pinatag na malinis tapos ay tinatambakan. Yun, yung makikita nyo yung nasa dulo na yon, yung sa may tower. Yan. Parang nakarating ako doon sa may tower na yun nung ako ay nagmotor. So yan yung sitwasyon dito na kung babasi-basihan natin ay sadya namang tuloy-tuloy na rin ang gawa dito. At siguro mga ilang taon din ay makikita na natin na ito ay may saminto na. At makakadaan na tayo dito ng ayos. Kumbaga sana para sa mga mga Sariayahin at saka mga Candelariahin, ang TR4 ay nagpapadaan naman yan. Katulad ngayon kung ano yung ginagawa natin yan, nakakadaan tayo, makakadaan din tayo pagka samentado na yan. Pagka lang yan ay talagang nagbukas na, yung final na na kailangan na buksan sa publiko, ay hindi na makakadaan yung mga motor. Tapos basta kailangan nyo magbayad bago kayo makadaan diyan. Dadaan tayo sa toll gate.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night.
Oh, banat ulit tayo. Babaybayin lang natin na re. At ang halaman natin kung hanggang saan itong ganitong tambak. Pero dahil makulimlim na, mukhang hindi na tayo pwedeng lumayo. Ganang pag lumayo pa tayo ng lumayo ay aabutin na tayo ng ulan. Kaya ang gagawin ko ngayon, i-endingan ko na to dito. At isusunod na lang natin yan sa sunod na biyahe natin. Hanggang dito na lamang sa lugar na ito. O dun pa sa may unahan ng sa may unahan ng ano, tawag dito. Itong dadaanan natin sa may balubal na. Nga ng ari, kumbaga hindi ko mawari kung saan ari. Basta't ari karugtong pa rin ng Sampaloc 1. O baka nga Sampaloc 1 pa rin to. Kukorek na naman ako ng mga viewers natin dyan. Pakikorek na lang po. Salamat nga po pala sa mga nagko-correct sa aking mali. Dahil po sa inyo natututo po ako. Marami pong salamat. <laughs> So yun, tanda ko na yung ano yun, yung tower na yun. Yun yung sa may balubal. At doon natin i-ending itong video ito. At kung mapapansin nyo nga pala mga boss, itong dinadaanan natin dati ay hindi pa to ganito ha. Ito ay napakababa pa ng tambak dito. Pero ngayon, dahil nga siyempre matagal na natin hindi ito napuntahan, ay nakita natin ang mga pagbabago. Katulad na lamang nitong mataas na tambak. Tapos meron din ditong gagawing tulay. Yan. At kapansin-pansin din dito sa lugar na ito na libreng-libreng dumaan dito ang mga residente, nakakapag-shortcut na sila sa kanilang mga pupuntahan dahil dito sa SLEX TR4. So maraming salamat sa kontraktor at sa San Miguel Corporation sa pagpapayag nyo na madaanan itong SLEX TR4. Kahit papaano man lang makaramdam ng ginhawa at maranasan man lang ng mga residente dito na dumaan ng malapitan sa lugar na to. Gawa ng pagka ito ay Dinadaanan na ay wala, hindi na makakadaan dito yung mga residente. Kaya kahit pa paano ay na-enjoy ng mga residente sa bawat lugar nitong SLEX TR4 na madaanan ng TR4 at masortkatan ng mga lugar na gusto nilang puntahan. Gawa ng dati, minsan iikot pa sila o minsan kailangan maglakad sila ng malayo para lang makarating doon sa kabilang barangay. Pero ngayon ay sa pamamagitan nitong TR4 ay kahit pa paano ay nababawasan ang oras na ibibiyahe nila o lalakarin nila dahil dito sa SLEX TR4. At kung matatandaan niyo yung tower na yan, nung huling palipad natin ng drone ay pinaikutan natin yan. Ang ganda, napaka-cinematic. Napagtripan kong paikutan yung anong yan, tower na yan, di ba? Tower yan ng ano, tower ng telephone, telepono, cellphone, cell site, ayun, nadali. So ayan mga boss, ay hanggang dito na lamang muna ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Ganda na rin dito, taas ng tambak, lalo na yung kabilang yun, no? Siya, thank you na po muna mga boss.
Okay mga boss, shout out po muna tayo. Shout out po sa lahat ng mga nadadaanan nitong expressway na to mula Santo Tomas, Batangas, Makban Interchange, San Pablo, Laguna, San Pablo Interchange at sa mga barabarangay na nadadaanan nitong TR4 hanggang dito sa Tiaong, Quezon, Candelaria, Sariaya at saka sa Tayabas, Quezon. Shout out po sa inyong lahat. Congratulations sa ating lahat at darating ang araw, ang ating lugar ay gaganda dahil dito sa South Luzon Expressway TR4. Magdadala ito ng mga trabaho at iba't iba pang mga turista na pupunta sa atin dito sa Quezon at yun ang magiging umpisa ng karagdagang income ng Quezon Province dahil yun naman talaga yung target ng expressway na to. Kaya ito ay ginawa. May karugtong pa ito papunta ng Bicol, kung tawagin ay TR5. Yan pa yung aabangan natin habang tayo ay nagbablog dito sa SLEX TR4. Kaya naman, may nagtitinda ng pandesal sa labas. <laughs> Kaya naman, abang-abang lang po sa ating mga vlog at marami pa tayong i-upload sa ating mga ginagawang video. Relax lang po kayo dyan. Basta't subscribe at share. Bili na kayong pandesal. <laughs> Share nyo lang po ang ating mga video na ibalita nyo na may nagbablog ng SLEX TR4 malapit lang sa Quezon Province. Taga ano lang po ako, taga Dolores, Quezon lang po. Kaya subscribe na po kayo At para tayo ay sama-samang masaksihan ang pag-unlad ng Quezon Province at para masaksihan natin itong SLEX TR4 kung paano ito mabuo. Yan. Yan po ang inyong abangan sa ating mga video. Siya, maraming salamat po. Ate ka, shoutout nga pala sa lahat ng subscriber natin, buong Pilipinas at yung mga OFWs, meron din yan. O, yung mga OFWs yan, paramdam naman po kayo dyan kung meron po dito mga OFWs. Pero nakikita ko naman sa ating analytics na merong OFWs. Ay siya, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.